Narito na mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Guro na dating nagbabakal bote, isa ng licensed professional teacher. Candy cake gift na nagpaiyak sa three-year-old birthday girl, pinusuan ng netizens. Moment ng mag-ina habang tinitingnan ang resulta ng Philippine Nurses Licensure Exam, kinaaliwan online. Kauna-unahang naitalang pregnant megamouth shark sa mundo, natagpuan sa Pilipinas. At animated version ng Makati City nasilayan sa Detective Conan movie. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, matayog na pangarap. Dating bakal bote girl, may lisensya na ngayon. Yan ang masayang ibinahagi ng isang guro mula Cotabato matapos pumasa sa board exams at maging isa ng ganap na licensed professional teacher. Ang mga netizen hanga sa kanyang naging pagsisikap at pagtsatsaga, kabilang na ang pagbabakal bote. Maabot lamang ang kanyang pangarap. Ang inspiring story ni Teacher April, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Ang dating pangarap lang, ngayon nagkatotoo na para sa isang guro mula Cotabato. Ang kanyang mga naging sakripisyo at pagsisikap, sa wakas nagbunga na. Pasado sa board exams at isa ng ganap na licensed professional teacher ang twenty-five anyos na gurong si April Joy Ceballos. Ibinahagi ni Teacher April na kinailangan niyang magbakal bote para lamang mayroong pang-allowance noong siya'y nagre-review para sa kanyang board exams. Dagdag pa ni Teacher April, hindi anya basta-basta ang kanyang naranasan noong mag-isa lamang siya sa boarding house. Umabot daw sa puntong tinipid niya ang kanyang pagkain para lang umabot ito at maging sapat ng ilang buwan. Laking pasasalamat naman ng guro sa lahat ng tumulong sa kanya na naging mahalagang parte ng pag-abot sa kanyang pangarap.
Sa ating next viral story, sweetness overload. Kumurot sa puso ng mga netizen ang viral video ni Mommy Vera sa TikTok kung saan niregaluhan nilang mag-asawa ang kanilang baby girl na si Jaira ng pinakaasam-asam nitong candy cake. Ang simple but very meaningful effort ng mga magulang. Thumbs up para sa netizens. Ihanda na ang mga tissue at sabay-sabay tayong maluha sa mga nakakaantig na tagpo sa third birthday celebration ni Jaira. Maki-birthday na rito sa trending report ni Arnold Herrera.
Ready ka na? Close na yung eyes mo? Apa. Oh, ready? Oh, close your eyes ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Happy na? Birthday mo pa! Huli cam ang nakakaantig na eksena sa third birthday celebration ng batang si Jaira na labis na kinagiliwan ng netizens online. Sa viral TikTok video ni Mommy Vera, makikitang sinurpresa nila ni Daddy N J si Jaira ng isang higante at makulay na candy cake. Sa katunayan, matagal nang nire-request ng bata ang naturang do-it-yourself cake. Ngunit hindi inexpect ni Mommy Vera na sa halip na magtatalon sa tuwa ay maiiyak pa si Jaira sa kanyang birthday gift. Pag-amin ni Mommy Vera, talagang sweet at appreciative ang kanyang anak. Bagay na binigyan diin ng isang netizen, ang kahalagahan ng pagtuturo sa mga bata na maging mapagpasalamat kahit sa mga maliliit na bagay. May iba pang nag-comment na maski sila ay naantig at halos maiyak din daw sa napanood na eksena. Good job tayo dyan, Mommy Vera at Daddy N J.
Sa ating next trending story, nakapasa na nga, na-headlock pa. Kung tambay ka sa social media, tiyak marami ka nang napanood na nakakaantig damdaming reaksyon o reaction videos ng mga nakapasa sa iba't ibang licensure exams. Pero ang mag-inang tampok sa ating trending na kwento, kakaibang good vibes ang hatid sa social media habang tinitingnan ang resulta ng Philippine Nurses Licensure Examination. Ang nanay naman kasi ng nursing graduate na si Aubrey naghatid ng saya sa netizens matapos itong tila ma-headlock ang kanyang anak nang makitang nakapasa ito. Bakit naman ganon, Mommy? Panoorin ang nakakaaliw na genuine moment ng mag-ina sa trending report ni Liway Abbas.
Kung ang lahat ay napaluha na at na-inspire sa kwento ni Vince na siyang nagsunog ng kilay para maipasa at maging top-notcher sa Philippine Nurses Licensure Examination na tampok sa ating istorya nito lamang, naghatid naman ng saya sa netizens ang mag-ina na ito. Matapos umanong mapanood ang TikTok video ng kanilang reaksyon habang tinitingnan ang resulta ng licensure exam. Habang kabado na hinahanap ni Aubrey ang pangalan sa listahan ng mga nakapasa, katabi niya naman ang kanyang mommy at nakayakap sa kanya. Nang makita ang pangalan ay parehong nagsaya ang mag-ina, pero ang naghatid ng good vibes sa netizens, ang pagtakip ni mommy ng bibig ni Aubrey na tila pinipigilang makasigaw. Kwento naman ni Aubrey, gabi na rin kasi nang marilis ang resulta at tulog na rin ang kanyang lolo at lola, kaya tinakpan ng kanyang mommy ang kanyang bibig para hindi makalikha ng ingay. Pero kalaunan naman, hindi rin nila naiwasang gisingin sina lolo at lola para ibahagi at ipagdiwang ang napakagandang balita. Umani naman ng mga nakakatawang komento ang video ng mag-ina sa TikTok.
Para sa ating next viral story, pregnant megamouth shark. Alam naman nating ang Pilipinas ay masagana sa yamang dagat, lalo na't binubuo tayo ng seven thousand six hundred forty-nine na isla. Pero sinong mag-aakalang dito pala matatagpuan ang kauna-unahang naitalang pregnant megamouth shark? Ang lagay ng mommy shark at ng kanyang pitong baby shark, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Natagpuan sa Pilipinas ang kauna-unahang naitalang buntis na megamouth sharks sa buong mundo. Sa social media post ng National Museum kamakailan, ibinahagi nitong patay na nang matagpuan ng isang megamouth shark, maging ang mga anak nito sa Barangay Ipil de Paculo sa lalawigan ng Aurora. Ang pating ay mayroon umanong haba na five point six meters at buntis sa pito nitong mga anak. Ang nanay na megamouth shark at ang isa nitong anak ay isinailalim sa autopsy, habang ang anim naman nitong iba pang anak sa tulong ng eksperto ay naidala sa National Museum para sa examination at processing. Ang mga specimen ay aayusin at ipipreserve para sa future research at studies. Taong nineteen seventy-six nang madiskubre ang elusive na megamouth shark na siyang pinakamaliit sa tatlong species ng filter feeding na pating na kinabibilangan ng butanding at basking sharks. Isa sa mga natatanging katangian ng mga ito ay ang kanilang malalaking bunganga, dahilan kung bakit sila ay tinawag na megamouth sharks.
At para sa huling trending story, Pinas featured sa Detective Conan. Minsan mo bang sinubaybayan ang hit anime series na Detective Conan? Usap-usapan kasi ito ngayon matapos masilayan sa latest movie adaptation nito ang Makati City. Halina't silipin yan sa trending report ni Angelica Cosme.
Nasilayan ang animated version ng Makati City sa latest movie adaptation ng hit anime series na Detective Conan. Sa screenshots na ibinahagi ng Facebook page na Detective Conan P H Anime and Manga, makikita ang kalye at mga gusali sa tinaguriang financial capital of the Philippines sa Detective Conan Movie twenty-six Black Iron Submarine. Partikular na ang five-star hotel na The Peninsula Manila kung saan bumida ang iconic fountain sa pasad ng naturang establishmento, maging ang street signs ng Ayala at Makati Avenue. Ayon sa naturang fanpage, eksena ito ng gumawa ng paraan ang karakter na si Vermouth nang malamang nahuli si Ai Haibara. Kung kaya't nagtungo ito sa iba't ibang bansa kabilang na ang Pilipinas at nagdisguise bilang Sherry. Marami namang netizens at Detective Conan fans ang nagka-hashtag Pinoy Pride Moment nang malaman ito. Ang Detective Conan ay tungkol sa kwento ng binatang si Shinichi Kudo na may di pangkaraniwang galing pagdating sa paglutas ng iba't ibang kaso. Taong nineteen ninety-six nang mag-premiere sa Japan ang anime version ng manga na Case Closed o mas kilala rito sa atin bilang Detective Conan. Obra ito ng Japanese manga artist na si Gosho Aoyama.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng pagpupunyagi ng ating mga bagong teachers at bagong nurses at syempre sa lahat po ng pumasa ng mga licensure examinations. Isama na rin po natin ang mga pumasa sa bar exams. Congratulations po sa inyong lahat. Ang inyong uh, pagsisikap, sakripisyo at syempre lahat po ng pag, uh, pagnanalangin at lahat naman na po ng ginawa ninyong mga paraan at diskarte para makapag-aral, makapag-review ng mabuti at para ultimately makapasa ay nangyari na nga at napasa kamay ninyo. At eh, syempre dahil rin po yan sa tulong ng mga mahal nyo sa buhay. Kaya naman pati rin po sila damay-damay na rin sa tuwa at saya, o diba? Kaya naman nakakatuwa na panuorin ng mga videos kung saan talaga ng mga, mga fresh grads, hindi naman kayo mga fresh na mga licensure passers, ayan po, ay talaga namang naiiyak sa tuwa at syempre nakakahawa. Hindi lang po silang naiiyak, kundi ang kanilang mga mahal sa buhay din, lalo na ang mga magulang. Nako, tagam-, ang tagumpay po ng mga anak ay tagumpay rin po ng mga magulang. Ramdam na ramdam po natin yan sa mga nakikita nating mga videos na kumakalat ngayon at trending.
Kaya naman sa lahat ng mga bago at syempre mga bagong pasa sa mga licensure examinations, alam po namin na dinidedicate nyo po itong pagpasa ninyo sa inyong mga magulang na talagang sumuporta at sumay-, sumubaybay at gumabay rin sa inyo. At nawa, ito na rin po ay, uh, panibagong simula para sa inyo, di ba, na magsilbi para sa inyong komunidad at ultimately magsilbi para sa inyong bayan. Galingan nyo po! And we are counting on you. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.